So ayan, nandito tayo ngayon sa Rusi Guagua Pampanga branch. Dahil inaantay natin yung pagdating ng Rusi Flame 150X. So tiningnan natin ngayon, wala pa daw silang available unit. Mga next week pa bago dumating. Kaya mag-update tayo dito ng kanilang mga available na motor dito. 150X na Adventure. So meron dito kulay red tsaka black. So titingnan natin at ikutan din natin. Stay tuned tayo mga kapatid.
Nokskie vlog.
Kulay red naman to mga kapatid. Glossy red siya. So napakaganda rin ang kanyang pagka-red. Yan, makintab. Then pag nasinaga ng araw, meron din siyang glitter effect. Katulad dun sa na-review natin last time na kulay puti. Then meron din sila dito ang kulay black. Ayan. Glossy din to, yung black niya. So isa rin to sa mga magagandang nilabas ni Rusi ngayon, no? So yung Rusi Flash, napakarami ng kumuha. Then ngayon may paparating na naman na bago itong kapatid ni Rusi Flash 150X, itong si Rusi Flame 150X naman. So abangan na lang natin mga kapatid yung review natin doon. Makita natin ng personal at malaman na rin natin yung cash price and installment. So ito, napakaganda nung kanyang itsura ng Adventure 150X. Kagandahan dito, naka Combi brake. Ayan, CBS. So ibig sabihin yung kanyang preno ay 70% sa likod, then sa harap ay may 30% siya. So napaka-safety na rin. Parang naka-ABS ka na rin dito. So yun, makita natin dito yung kanyang disc brake. Ito. Yan. May kalakihan din. Then naka triple pot caliper na dahil naka combi brake na nga po ito. No, tapos sa kanyang telescopic, yan, meron siyang cover. May rubber boot siya dito. Safety na safety sa mga dumi. Then dito sa may bandang likod, yan, safety rin, malinis dito. So cover yung kanyang likodan, di agad-agad madudumihan. Then sa ilalim, makikita natin dito yung kanyang busina. Ayan, no? So malakas yung busina nito, naka-open siya dito sa may harapan, no? Tapos sa ilaw niya, sa front, ayan, gagandahan dito, projector lamp na. Ayan, napakalakas ng buga niyan. Then yung itsura niya, napakasungit ng datingan, no? Ayan, meron siyang parang nakakunot ang noo pag tinignan natin dito. So, ito yung kilay niya, yung pinaka-park light na kulay puti pagka nakabukas na to. Tapos may pagka-carbon fiber finish siya dito. Windshield niya, ito. Ganda rin ang windshield, adjustable. Yan, pinipihit dito. So naiaangat to at naibababa, no? So hindi lang natin ma testing, no? Dahil one hand lang tayo. Tapos meron siyang USB charging port dito sa gilid. So hinahanap natin kanina, andito pala sa gilid niya, yan yung kanyang USB charging port. So ready ready na rin for long, long ride yung ating mga cellphone. Tapos sa kanyang signal light, ito naka-separate. Then LED na rin to. Yan, no? Tapos ito naman yung logo ng FI niya. Tapos yung kanyang meter panel ay fully LED na rin. Yan, yung kagandahan. Para ka din naka-cellphone dito. Kasing laki na ng cellphone yung size niya. Then may button din siya dito for selection. So kompletong information na makikita natin dito. Naka naked handlebar, ayan, kulay black. Tapos meron siyang silver dito sa gitna. Then sa mga button niya, ito, meron siyang high and low. Ayan, turn signal light switch, busina, then passing light, meron siya. Sa kabila, meron siyang kill switch, then bukasan at patay ng ilaw, meron din, tsaka yung electric starter dito. Tapos sa throttle, yan, napaka-soft ng throttle na ito. Naka dual cable na rin siya, kaya naka quick throttle siya. Tapos sa susi niya, ito. Yan.
Then naka manual ignition pa rin tayo dito. Hindi siya naka-keyless, pero baka in the future gawin na rin keyless to. Standard key siya pero nailalak pagka sinide natin yung manibela, no, ng pa left side. Tapos andito yung kanyang fuel tank. Malaki yung tank capacity nito kaya sure ball tayo kahit saan tayo mapadpad. Hindi agad tayo maubusan ng gasolina. Tapos isa pang maganda rito, ito yung mga stock na accessories niya. Meron na siya ganito. Ayan o. Meron na siyang alloy dito para sa pinaka footboard o yung footrest natin. Pwede ka dito tumapak, pwede din dito, no? So napakaluwag po. Tapos sa side na to, makita natin yung pagkaka-design din niya, talagang mala transformer din yung design, no? Napaka daming detalye. Tapos sa kanyang foot deck sa angkas, ito. Yan, ang ganda rin. Alloy, tapos tapi-flip. Maganda rin yung design, then mahaba din, no? Saktong-sakto sa paa. Tapos dito sa kanyang decals, meron siyang 150i dito. Then sa likod ay yung Adventure X water cooled. 4 valves, ayan nakalagay yun. 4 valves na, kaya malakas itong motor na to. Tapos yung decals niya, kulay black and white na may honeycomb finish. Ayan. Tapos ito yung kanyang water cooled. Ito yung radiator. Ayan. Kagandahan dito. Kahit malayo ang biyahe, hindi ka titirik mga kapatid. No? Tapos sa muffler, very sporty din yung dati nga, naka-upright position. Then meron siyang heat guard na carbon fiber finish din yung design. Ayan, plastic. Tapos sa muffler sa dulo, ito yung ganda rin, no? Kulay silver. Tapos naka dual shock na kulay black sa likod. Then sa kanyang likod, naka disc brake na rin. Ayan, na combi brake nga po. Then yung kanyang mags, ang ganda rin ng mags nito, heavy duty dahil naka-spoke type siya na malalaki. Tapos tubeless na rin yung mga gulong ito, harap at likod. Then cordial yung tatak ng kanyang gulong, no? Tapos sa taillight, ito, kagandahan ng taillight nito, LED na rin lahat. Ang ganda ng pagkaka-design, ayan. Very futuristic. Then yung kanyang signal light, LED na rin. Meron din yung ilaw dito sa may plate holder, tsaka reflector. Tapos yung fender niya, ayan, malapad na maiksi lang, no? Tapos sa size ng gulong dito sa likod ay 130 by 70 by 13. Tapos dito sa harap, 110 by 80 by 40 naman. So mas maliit yung sa likod ng konti. Kaya naka-upright position yung manibela na ito. So tignan natin dito sa kabila. Ito yung kanyang panggilid. Yan, oh. Ito yung airbox, ang ganda ng design. Then yung kanyang panggilid, may mga ganito pa, may air ventilation. Tapos wala na rin siyang kickstarter. Ito, ganito na kasi yung mga lumalabas na disenyo ngayon, no? Tapos meron din siyang ito, yung mga nilabas na scooter ni Rusi ngayon, meron siyang oil filter. Yun yung kagandahan, no? Nasasala yung langis. Tapos sa side stand, ito, wala siyang side stand kill switch, no? Hindi katulad dun sa RFI 175 meron. Sana next upgrade niya meron na rin dito. Andun yung kill switch niya sa handle. So goods na rin yun mga kapatid, no? Tapos sa upuan, ito, ganda rin ang upuan nito, ayan, oh. Napakakinis. Tapos malalim na rin yung sa may rider, then yung sa OBR niya, ito may pa-umbok siya rito, no? So goods na rin. Tapos malambot yung kanyang foam. Tapos sa grab bar, ito, kulay glossy black. Tapos magkahiwalay siya, no, kabilaan. Ayan. So makapit din dito or okay din sa mga OBR to, yung ganitong disenyo. So sa compartment, buksan pala natin. Ayan. Ayan, kagandahan sa kanyang upuan, pag inangat natin, hindi na siya bababa. May spring na siya doon. So goods na goods, no? Tapos malaki din yung kanyang compartment. Siguro mga half face na helmet kakasya dito. Ano, depende din sa size. Tapos yung battery andito na rin, napaka-safety, nasa taas na. Tapos yung kanyang OBD, andito naman, pinakataas. So, ayan, napaka ganda nitong Rusi Adventure X. Available yan dito sa Rusi Guagua, Pampanga branch, no? May mga stock pa sila sa likod. Ayan, meron silang pula, merong kulay black. So meron din daw puti kaso nga nakuha na, no? So kanyang price ito, Adventure X 150i cash ay 110,000. Down payment 10,000, 3 years 4,495, 2 years 6,035, 1 year 10,660. May rebate pa na 300 yan. Pag updated tayo, naghulog. Ayan. So Sa mga gustong kumuha, punta na kayo dito sa kanilang branch, dito sa Rusi Guagua Pampanga branch. Yan. So, yan na po yung ating update dito sa Rusi, no? Abangan natin yung personal review natin sa bagong labas na naman na underbone, yung Rusi Flame 150X. So, maraming salamat. God bless and stay safe always.